Good morning po sa inyo mga kapatid. So kahapon po, no, kumalat ang isang, uh, hindi ho ito fake news eh. Pero ho, late na balita. Ano yun? Ito hong uh, sinasabi na ito daw hong air assets, tatlong air assets ni Zaldy Co ay wala na po sa Pilipinas, sabi ng C A A P. So, ako ho, kinukumpirma ko po sa inyo na totoo po yan. No, tatlo po rito. So, yung pong uh, isang Agusta, ano, yung kanyang uh, Gulfstream, uh, tapos uh, dalawang, dalawang uh, helicopter niya ang wala na rito sa Pilipinas. Okay? Pero matagal na ho palang nangyari ito. Hindi po kahapon lang. Hindi ho nung isang linggo lang. Ang tanong po, bakit po naglabas ang mainstream media ng ganitong klase ng balita? Oh, eto ha, pakinggan nyo.
Pinas ang isang eroplano at dalawang helicopter na iniuugnay kay dating Congressman Zaldy Co, mga air asset na pinapa-freeze sana ng Department of Public Works and Highways.
Hmm. Naku, yari.
Ayon
<laughs>
sa Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P, nasa Kota Kinabalu, Malaysia ngayon ang dalawang Agusta Westland helicopters. Inilipad
Yun, ngayon, ngayon. Ah, tingnan nyo ha, kung kailan pa yan nangyari.
daw ang mga ito palabas ng bansa noong August twenty at September eleven.
Langya naman, ang tagal na pala eh. Di ba? Ang tagal na pala. Oh, ito ho yung uh, naalala ninyo na balita dating kumalat na tinatrabaho daw po ng uh, kampo ni Zaldy Co. Parang nakalimutan ko yung term eh, na pinagagawa nila dyan sa ka, para pang, para bang pinadedeclassify, ganon, parang ganon. Para ho, ano, uh, tawag dito, madali nilang mailipad ng Pilipinas. Oh. Kaya ang ginawa ho ng ano ng uh, gobyerno ng uh, nito nila ano nila Secretary Vince Dizon ay inasikaso agad nila itong ni-request. Okay?
Ang Gulfstream aircraft naman ay nasa Singapore mula pa noong August sixteen.
Hmm.
Sa listahang isinumite ng C A A P sa D P W H noong Setyembre, kabilang ang mga ito sa four point seven billion pesos na halaga ng air asset umano ni Co.
Okay, so September nag-submit ng uh, nire-request para i ano para i-freeze etong mga etong mga kasama tong mga helicopters na to. Oh, ibig sabihin, kabilang na yung mga naitakas agad. 'Di ba?
Bakit? Pwede pa ho kasing mahabol.
Matatanda ang isa si Co sa mga isinasangkot sa maanumalyang flood control projects. Pagtitiyak ni Public Works Secretary Vince Dizon, kahit nasa labas na ng bansa ang tatlong air asset, hindi maibebenta ang mga ito.
Kahit nasaan, nasan pa sila,
<laughs> So, hindi ho maibibenta ha. O, kahit nasaan pa yung mga yon, hindi ho maibibenta yon.
Singapore, Malaysia, kahit saan pa sila, hindi sila pwedeng ibenta. At magiging subject na sila ngayon ng future forfeiture uh, cases na ifa-file ng national government na actually pagmimitingan namin ng I C I bukas ng alas diyes na umaga.
Ayun ho, paus-paus na siya. No? Kanina ho yun, yung naganap na pagmi-meeting. Okay? So, again, yung balita na yan ay, grabe, napaka ano, napaka malisyoso. Yung balitang inilabas nila. Abay, akalain nyo naman ah. Pinaka-latest is September pa pala. Hmm. Diba? Ayan oh, kinalkal ko ho kaagad. Oo. Two hours pa lang na nababalita. Nako. No longer in the Philippines. Ganyan, ganyan, ganyan. Diba? Tapos, eh, yan, Zaldy Co has four point seven. September twenty-five po yan. Oh. So, ngayon, tingnan natin dito. September twenty-four, sabi rito, ay nag-submit na po ang, ang uh, itong si Secretary Dizon uh, sa A M L A C, sa I C I at sa D O J. No, para ho, yung mga properties na yan ay ma-freeze at maging subject po ng forfeiture cases para makuha ng Pilipinas. Eh, nakalagay sa Constitution natin, Article two, di ba? Uh, nakalagay roon, eh, no person shall be deprived of life, liberty, and property without due process of law. So kaya ganun ho. Kaya sabihin nyo mang mabagal, eh, dura lex sed lex. The law may be harsh, eh, but it is still the law. Hindi nga harsh eh. Uh, mabagal, pero wala tayong magagawa. Yun ang batas. Yun ang proseso natin dito. Na kahit sino pa ang presidente, eh kailangan pagdaanan. Hindi po pwedeng iutos ng Pangulo o kahit na sino pang Pangulo na kunin na yan. Hindi po pwedeng ganun. Okay? Mahirap ang ma-technical dahil pagka nat, nagmadali ho masyado, tapos uh, gumanti yung tao, di ba, na-deprive na sa kanyang kapangyarihan, ang kabayaran po niyan, siya naman po yung papaboran ng batas. Eh di sayang lang. Di ba? Hmm, kailangan idaan sa proseso. Eh, mga ari-ari, mga ano niya, air assets niya. Alam niyo kung ako kay Zaldy Co, as a, as a sign of good, uh, goodwill, no, hindi ho kaya gayahin niya yung mga Discaya. Ano ho, ang gawin niya kung sa mga Discaya, uh, nilet go na lang nila wholeheartedly yung mga chikot nila, yung pito, ng mga magagara. Hmm.
At i-auction na nga sa uh, November ng uh, Bureau of Customs. Eh, ito, ito i-donate na lang niya lahat yan sa ano, sa Philippine Coast Guard. 'Di ba? Daig, daig pa nga niya yung Philippine Coast Guard eh. Oh, i-donate na lang niya. Putya, galing naman din sa nakaw eh. Gaano ho kalaki yung nadali nitong pera? Ayon ho sa mga aligasyon na, maabot daw ho ng twenty-two billion pesos. Oh, ang mga ano, ang nadali po nito ni Zaldy Co. 'Di ba? I-donate na lang niya eh. Magkano lang yan? four point seven. <laughs> 'Di ba? Mas maganda pa yung ganon. Hmm. Ngayon, gusto ko lang din pong linawin ha. Kasi yung mga taga-batis, nagkalat ng lagim. Putik pati ko na biktima ha. Eh, eh, pinagtatalunan namin yan ni Lala Itera. Ah, sabi ko, hindi, meron nabili rin sina, ano eh, sina Martin Romualdez at saka si Zaldy Co na mga ano, mga eroplano. O, hindi ho pala totoo. Kasi ang nagsabi na ho mismo rito ang C A A P. Sabi rito ha, uh, C A A P has no records of aircrafts under former House Speaker Martin Romualdez. Yan, sabi po ng uh, C A A P yan. Okay? Actually, hindi lang naman po, ano eh, ngayong araw na to yan sinabi. Ano, no, yan, ngayong araw na to sinabi. Dat, nung ano pa, nakaraang buwan pa, sinabi na rin yan. Nung pumutok yung balita na merong uh, eroplano raw si Martin Romualdez. Okay? So, wala pong ganon. Okay? Yung, uh, wala pong ganong uh, klase. Oh, malisyoso po yung balita. Okay. Uh, sabi ni Lorraine Manalang, insulto kay P B B M. Paano pong naging insulto? Paano po ba naging insulto yan? Diba? Hindi naman po, hindi po insulto yan. Sabi niya kasi, insulto kay P B B M, yung pinakita sa screen sa ASEAN, patunay lang na mas gusto nila si P R R D. Hindi po. <laughs> Hindi po totoo yung sinasabi nyo. Yan po ay uh, sinasabi lamang ng mga tagabatis ng kamangmangan. Mangmanga po kasi sila eh. Hindi po nila naiintindihan ba't nandyan ang pagmumukha ni Duterte. Okay? At kung bakit ilang segundo lamang po yan. At kung bakit pagkabagal-bagal ng playback.
The big insult.
Hmm. Diba? Saglit lang yan. Oh. Hmm. Diba? Kasi, ang uh, totoo po dyan, eh, <laughs> Hindi nila pinakita yung iba pang mga leaders. Sampu yun eh. Dapat pinakita pa nila dyan eh. Sampu yan kasi ang miyembro ng ASEAN na taon-taon base sa kanilang uh, charter ay nagro-rotation sila. Okay? Hindi ho insulto yan kay P B B M. At hindi rin po <laughs> yan dapat pumasok sa isipan ng mga taga-batis ng kamangmangan. Kaya huwag niyo hong pagpapapaniwalaan. Okay? Kaya nga batis ng kamangmangan eh. Hmm. That's right. Throwback yan eh. Di ba kayo marunong ng throwback? Oh, ganito lang ho yan. Yung throwback parang tibak lang po yan. Sa likod niyo ho malalaman. Ganun lang po yun. You know? Alangan na magpakita ng kasalukuyan. Tama nga naman. Ano, gusto nila ipakita si Duterte nasa rehas. <laughs> Yun nga po, Ana eh. Iba yung, iba mag-translate itong mga taga-batis, ano ho? Talagang, talagang